Dahil sa isang booking na yan, nawalan ako ng 200 pesos.
Habang gumagapang nga ay pinasukan na ako ng una kong booking dito sa Molave, Pranville 4 Street, Barangay 172, North Caloocan, Quezon City. Good thing sa booking na to ay 850 meters away lang yung layo ko sa pickup location. Malapit nga lang ang drop-off location nito na may 3.7 km distance at travel time na 13 minutes. Nagka-problema lang ng konti dito sa drop-off location kasi yung pin mali. Kaya pala sobra yung bayad sa delivery fee ng sender. Nahiya na lang siguro magsabi.
Pababa. Ay.
Bayad niya na po.
Oo, bayad na. Sige.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Sige po, sige po.
Sorry, kuya.
Okay lang.
Mula Deparo, dito na nga ako pinasukan ng booking sa may Bagbag Quirino Highway. Sobrang lapit lang din ng second booking ko, 620 meters away lang. Sabi nga ng customer ko dito ay pumasok daw ako ng mall at umakyat ng second floor. Mag-a-add na lang daw siya ng tip para sa effort ko. Eh sino ba naman tayo para tumanggi? Pagka-pick up ay dali-dali ko na ngang inilagay ito sa bag at bumiyahe. Sobrang lapit nga lang ng hatid nito tulad ng una kong booking. Thank you. From Sauyo, Novaliches, ginapang ko nga itong Mindanao Avenue at dito na ako pinasukan. At ito ang booking na bahagyang nagpawala ng gana ko sa biyahe kung magpapatuloy pa ba ako o uuwi na lang.
Ito lang po.
Opo. Sige po. Ang haba na ito ah. Sana hindi umulan.
Ano kaya? Ano?
<laughs>
Dapat ata lagyan ng plastic, no?
Pwede.
Plastic. Dito. Baka umulan. Katulad. Wait lang kuya.
Sige lang po. Hindi dahil sa oversize yung pinadala ng customer, dahil yung drop-off nito is pabalik na naman. Ang hatid nito ay sa Bagumbong, Caloocan City. Kailangan ko na namang gumapang pababa at magsunog ng gasolina para makakuha ng booking. Compare sa nakakuha na ako ng booking dito sa North papuntang Manila hanggang sa matapos ang biyahe. Habang hinihintay kong lumabas yung customer ko, ay nag-iisip na ako dito kung magpapatuloy pa ba ako ng biyahe o hindi na. Napagpasyahan ko ngang magpatuloy pa. Mula nga dito sa Bagumbong, Caloocan City ay gumapang na ako pa ibaba. Dito na ako nakakuha ng pang-apat kong booking sa Manresa, San Francisco del Monte, Quezon City. Malayo-layo na nga rin yung ginapang ko para lang magkaroon ako ng booking. Kaya nasabi kong talo tong biyahe na to.
Express to eh. Sa'yo, express din.
Na-drop ko na nga itong panglimang booking ko dito sa Baesa, Quirino Highway. At ang tungo ko nga nito ay pauwi na ng San Jose del Monte pero hindi pa ako nagpapatay ng app. Nagbabaka sakali pa kasi ako baka pasukan ako rito. At hindi nga nagtagal, pinasukan na ako ng booking at malapit lang sa area na to. Hindi kasi malakas ang demand ng booking dito sa Quirino or dito sa North compare sa Manila, Mandaluyong, Pasig, Parañaque, Makati. Kaya nasabi ko kanina na patungo na nga ako ng San Jose del Monte para umuwi pero hindi pa ako nagpapatay ng app kasi nagbabaka sakali pa ako baka pasukan ako ng booking. At ayun nga, sinuwerte, pinasukan pa nga ng booking. Ayoko na kasing gumapang paibaba kasi talo na sa oras at sa gasolina. Pangsyam na booking ko na to at ito ang dahilan kung bakit nasabi kong nawalan ako ng 200. Pero bago yun, iba talaga yung aroma dito sa Dangwa, no? Dito mo kasi mabibili yung iba't ibang uri ng bulaklak. Nandito na nga ako sa drop-off location dito sa Arsenio Herrera Street, Barangay 190, Tondo, Manila. Habang lumalalim nga ang gabi dito sa Tondo, Manila at wala pa rin pumapasok na booking sa akin, napagdesisyonan ko nga na gumapang na pauwi. Ayoko na kasing abutin ng hating gabi dito sa daan. Ang limit ko lang kasi dapat alas 10 nasa bahay na ako. Kidding aside ko lang talaga na nawalan ako ng 200. Ang totoo, dahil sa isang booking na hinahabol ko na hindi ko naman nakuha, hindi ko tuloy na-hit yung incentives na 500. Ang nahit ko lang is 300 pesos. Sayang yung 200, panggas din sana yun. Ang point talaga ng kwento na to is wag mo nang pilitin kung hindi naman talaga itinadhana sa'yo. Mas maganda pa rin kasing umuwi ng buo at ligtas para sa pamilya mo. Doon pa lang, panalo ka na. Kaya shout out sa lahat ng masisipag na delivery rider dyan. Ride safe always mga paps! Hanggang sa muli!